Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Philadelphia 76ers kay Bronny James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang magtutulungan nga na po ang Los Angeles Lakers, Cleveland Cavaliers at Chicago Bulls para makagawa ng trade ngayong offseason. Ayon nga po mga katrops sa inalabas pa lang na balita ng isang NBA insider, kasalukuyan na nga na pong nakafocus ngayon ang front office ng Philadelphia 76ers sa paggawa ng mga plano para sa darating na offseason, kagaya na lamang ng pagkuha ng mga bagong players sa 2024 NBA Draft, free agency at sa trade market. Sa katunayan, susubukan na rin naman nga na po ng 76ers na makipag-agawan sa pagkuha kay Bronny James sa darating na 2024 NBA Draft na gaganapin pa naman sa huling linggo ng Hunyo. Bali gagawin nga daw po nila ito upang sa ganon ay maisakatuparan nga po nila ang kanilang plano na pagkuha rin kay LeBron sa darating na free agency. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Isa nga po ang 76ers sa mga teams na kukuha kay LeBron James gayong gusto nga po nila itong itandem kay Joel Embiid at Tyrese Maxey. At isa nga po sa mga paraan para maisagawa nila ito ay ang pagkuha muna nga po nila sa anak nito na si Bronny James gamit ang kanilang ika-16 overall pick. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Mas mataas nga po ang pick ngayon ng 76ers kumpara sa Lakers kaya posible nga po na mas maaga nga po nilang makukuha si Bronny James sa darating na NBA draft. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang magtutulungan nga na po ang Los Angeles Lakers, Cleveland Cavaliers at Chicago Bulls para makagawa ng trade ngayong offseason. Alam na nga po mga katrops ng Los Angeles Lakers na marami na nga po mga teams ang nagkaka-interes sa pag-agaw sa kanilang superstar na si LeBron James. Kasunod ng pag-anunsyo nga po nito na hindi niya kukunin ang kanyang player option at magiging isa na nga po siyang ganap na unrestricted free agent. Ngunit ayon nga po sa lumabas na balita, hindi rin naman nga po ito basta-bastang papayagan ng Lakers, gayong maging sila nga po ay gagawa rin ng malaking move upang makumbinsi nga po nila ito na manatili sa kanilang lineup. At isa nga po sa mga gagawin nila dito ay ang pakikipag-usap nga po nila sa mga koponan ng Cavaliers at Bulls para makabuo sila ng isang malakihang trade. Bali dito nga po mga katrops ay makukuha ng Cleveland Cavaliers sina Zach LaVine, Jalen Hood-Schifino, 2029 first round pick via Lakers, 2028 second round pick via Bulls, at 2030 second round pick via Bulls. Masusungkit rin naman nga po dito ng Chicago Bulls sina Austin Reaves, Rui Hachimura, Georges Niang, at number 17 pick via Lakers. Habang ang Los Angeles Lakers naman nga po ay matatanggap dito ang matagal na nga po nilang target na si Donovan Mitchell. Sa ganyang klaseng trade nga po mga katrops ay mas mapapadali nga po para sa kanilang maisaayos at mapalakas ang kanilang lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.